So, ito na yung part three guys. Nagbabalik na naman tayo mga taropa. Yung isa, lalagyan pa ng isa. Ito, tanda ko pa tong base na to. Kay Granny to eh. Doon sa, ano, sa Granny one. Bilisan natin, baka magising na yung dalawang bugok. Baka makuha pa ni Grandpa yung shotgun. Yan. So, kunin na natin yung padlock key. Yun! Yung train. Yung train key. Ah! No! Pambihira. Yun. Sige, umalis ka na. Napusa, naglagay pa ng tae. May tunog ba? Hello? Hello? Grabe.
Yun. Pambira tong dalawang to ah. <sighs> Pambira tong Granny to. Di na ako tinantanan. Grabe sinapit ni Kuya. Uy, wala na. Tayin muna natin kung makaalis yun. Grandpa! Hmm. Kala nyo, hindi ako gaganti sa inyo? Manigas kayo. Kala nyo, ha? Pinagtulungan nyo ako, ha? Siguro to yung coin. Yun. Lo, kinain na ng buhaya. Grabe, parang si Doctor Jose Rizal to, ah. Yun, mananalo na tayo. Nanalo na tayo. Eh, eh, ang talino ko talaga. So, magbigay na tayo ng ticket para, para hindi magagalit si sir. Kunin na natin lahat ng gamit. Kunin na natin lahat. Kasi patay na.
Liit ng train key, grabe. Parang di ko na makita. Thank you, robot. Buti bumait na si robot. Yun. Thank you, robot. A train key. Eto na. Let's go, guys. Ah. Goodbye, robot. Kaibigan na kita. Oh, sino pang sasakay dito? Walang sasakay, di wag. Tara na. Let's go na. Yo! Pang! Ayan. Yung dalawa. Sabi ni Granny, paano na nakatakas? Aba, ikaw kasi mali. Napakabaliw mo eh. Sabi niya, oh, ikaw yun. The end. Let's go. Panalo tayo. So, kung nag-enjoy kayo mga taropa sa ating video, huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe. Let's go! Nanalo tayo! Let's go! Woo!